Yun, magandang araw mga kagala. Pinoy Prito. Yun. Andito po tayo sa Pinoy Prito. Yun, napakasarap ng pagkain dito, ng chicken dito. Yun. Malapit lang po ito sa ano, sa Mega Gas. Yun. Dito sa may yun, dito tayo nagkain mga kagala. Pasyalan nyo itong anong ito, Pinoy Prito. Napakasarap po dito ng pagkain.
Thanks for watching.